Grabe, sobrang unexpected talaga yung mga nangyari nung pauwi na nga kami galing kay Cassandra. Sobrang nakakataba ng puso na mapabata, mapamatanda ay marami na nga nagmamahal at naniniwala sa atin. Kaya ang lahat ng to ay utang ko po sa inyo.
Bacha TV! Bacha TV!
At eto na nga yung araw ng muli kong pagbalik sa lugar ni Cassandra. At sa pagbaba ko pa nga lang ng sasakyan ay mga ngiti nga ng mga batang to ang sumalubong sa akin. At sa ilang beses ko ngang pagbalik dito ay lagi ko ngang naaabutan dito sa poso si Cassandra. May trabaho nga nung araw na to si Cassandra dahil inupahan nga daw siya ng kapitbahay nila para maging taga-bomba. Hiniram ko nga lang muna siya saglit para makapag-usap kami at ng nanay niya. At napag-alaman ko nga na sa halagang 30 pesos ay inuupahan nga si Cassandra para maging taga-bomba. At marami nga sa mga kapitbahay ni Cassandra na nagsasabi na masipag na bata nga daw si Cassandra. At alam ko na bukod sa pagiging masipag ng bata ni Cassandra ay isa siyang mabait na bata. At masaya ako na laging positive ang pananaw ni Cassandra sa buhay nila kahit nga mahirap sila. At minsan na ngang nabanggit sa akin ni Cassandra na alam niya daw na hindi sila mayaman. Pero isa lang daw ang sigurado siya. Mayaman at maswerte naman daw siya sa mga taong nakapalibot sa kanya. At sa nakikita ko nga kay Cassandra, sigurado din ako na pinuno nga sila ng pagmamahal ng mga magulang nila. At kahit mahirap nga lang sila, ay binusog sila ng mga ito ng pagmamahal. At isa ito sa mga nakikita ko kung bakit lumaki ng magalang, mabait at masipag na bata si Cassandra. At napaka-bless ko dahil naging bahagi ako ng buhay at pamilya ni Cassandra. At wala na akong mahihingi pang kapalit sa mga ngiti nilang ito. At lalo pa nga ay nakikita ko na ang ngiti ni Cassandra at wala na rin ang mga pangamba niya. Dahil alam niya at nakikita niya na na unti-unti na ngang bumabalik ang mama niya sa dating sigla. At isa pa nga sa mga ipinagpapasalamat ko dahil sobrang blessed ako na ginamit akong way ni Lord para i-bless ni Lord si Cassandra at ang pamilya niya. At yun ay sapat na para sa akin at wala na akong mahihiling pa. Kaya sobrang thank you, Lord, sa mga blessing na ito at sa mga taong ginamit mo para makatulong sa iba.
Yung 2,000 po galing po kay Ma'am Melissa Core. Tapos yung 500 po kay Ma'am Catherine Nicodemus.
Maraming salamat po kay Ma'am Melissa Core, kay Ma'am Catherine po.
Minsan ang kailangan lang talaga natin ay paniwalaan at manalig kay Lord.
Thank you.
Baka mamaya hinto ka na naman.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay.
Dahil minsan ang mga pagsubok na ibinibigay sa atin ni Lord ay inihahanda niya lang tayo sa mas malalaki pang biyaya na ibibigay niya sa atin. Magiging mahirap at matagal man itong dumating, maniwala ka dahil magiging worth it ang lahat ng ito sa huli. Dahil sigurado ako na sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan natin ay nandun siya at sinamahan at hindi niya tayo pinabayaan. At minsan ay hindi lang natin napapansin na may mga bagay na hindi man tayo Sa Kanya, ay ibinibigay niya ito sa atin ng hindi rin natin inaasahan. At katulad sa mga naging karanasan ko at napagdaanan ko, hindi ko rin inaasahan na ganito ako ibe-bless ni Lord. I-bless niya ako para maging blessing din ako sa iba. At ayokong sayangin at ipagdamot sa iba ang ibinigay sa akin ni Lord. Isang malaking biyaya na gusto ko na ma-share din ito sa iba. Maliit man o malaki ay isa pa ring malaking biyaya na dapat kong ipagpasalamat. Dahil sa wakas ay nagiging inspirasyon at nakakapagpasaya at nakakatulong na tayo sa iba. Dahil ang makatulong at makapagpasaya ng mga tulad nila ay isa ng malaking biyaya para sa akin. At ang lahat po ng ito ay walang sawa ko pong ipagpapasalamat sa inyong lahat. Kaya mamimili at mamimigay ulit ako ng blessing sa lahat ng magla-like, mag-share at magpa-follow sa Bacha TV. Yun lang po at God bless!
Bacha TV! Bacha TV! Bacha TV!